Yan mga tropa, shout out sa inyo lahat. Magandang hapon, dito tayo sa Ukay-Ukay sa Cubao, Cliffhanger. Ayan, ito yung mga sapatos. Dami pang pipilian mga katropa. Ito, Lebron eighteen. Wow. Ito,
Yan. Bukas pa kaya yun?
K-Swiss. Ayan, thirty percent off. Ukay-ukay shoes. Ito yung mga prices nila. Oh. Yan, tingnan natin mga sapatos dito. Yun, Reebok oh. Solid pa mga tropa. Dami pang pipilian. Ayun oh, hanggang dulo mga tropa yun oh. Wow. Daming pasulit. Ayan ang mga tropa, tulungan niyo ako mag-fix dito. Let's go. Ito, tingnan natin to. Anong K-Swiss mga tropa? nineteen sixty-six oh. Vintage mga tropa. Okay pa yung swilas nito. Naka thirty percent off na oh. Ganun, one, one six, one four, nine hundred eighty lang mga tropa. Naka thirty percent. Ayan, nine hundred eighty na lang. Pa-trip nito. Naghanap ng K-Swiss dyan oh. Naka thirty percent off to. Ito yung kapartner niya oh. O, diba? Sulit pa rin nga tropa oh. Goods pa ilalim. Mga tropa, Gateway two. Ayan oh. Araneta na yan. Tapos ito lang building na yan oh, Farmers. Yung Farmers na yun. Tapos R-, R C B C. Dito lang siya oh. Ayan, click honor hanging expansion ends. Tapos katabi lang ng Chowking to. Ayan yung Chowking oh. Tapos dito lang yan. Okay, okay na. Ayan, pasukin natin mga troops. Tara, let's go. Alright. Ayan, daming people. Tara, let's go. Ito, Reebok mga troops. So baka trip nito. Naka thirty percent na to. Tingnan natin presyo. one hundred, ah, one thousand one hundred. Ayan, naka thirty percent. seven hundred seventy na lang. Less na ng thirty percent, no? seven hundred seventy na lang. Ba, trip nito. Mahilig din sa Reebok.
Nagiging one nine ten.
Ayan, size natin. Yun, U S eight mga troops. Oh. Baka trip nito. Ito yung kapartner nyo. Tingnan nyo naman, oh. Solid pa rin mga troops. Goods pa ilalim nito. Presyong one thousand one hundred. Ito, tingnan natin yung New Balance na to. Yan ang presyo. Yun, mga tropa issue yun. May punit na sa gilid. Presyong one six. Tapos less siya ng thirty percent off. Yan ang tropa. Tingnan natin yung size nito. Kung anong size.
Ano?
Yun, ang size natin, oh. eight point five mga troops. Baka trip nito, oh. New Balance. Ito ay kapartner nyo. Yan ang ilalim mo. Ito din issue katropa. May punit na sa gilid. Presyong one six, less siya ng thirty percent off. Ayan, mga trip nyo yan mga troops. New Balance. Wow.
Ito mga trops, oh, tingnan natin ito, Black Mamba oh. Wow, ganda ng curve. Kaso lang may tayo nasa gilid ka tropa to. Magkano lang siya oh, eight hundred, ah, nine hundred eighty. Tapos clear siya ng thirty percent off. Ayan, tingnan natin yung size. Black Mamba to, kaso nabura yun. Nabura yung size nito. Yun, size ten mga trop. Nakita pa natin yung size. Ito ang kapartner nyo. Oh. Kaya nga tropa yung issue nito, may tayo lang sa gilid. Tinay lang oh. Pero goods pa ilalim ito, nine hundred eighty lang. Tapos clear siya ng thirty percent off. Ito mga trops, so tingnan natin yung Adidas na ito kung sulit to. Kaya ang size niya, no, made in China. U S size eleven. Adidas, tingnan natin ilalim. Goods pa ilalim ito. nine hundred eighty lang mga tropa. Tapos sila siya ng thirty percent off. Ito ay partner yung goods pa rin mga trops. Oh. Adidas, less than thirty percent off. Ito mga trops, tingnan natin. Hindi siya branded to, pero may tatak ng retro. Sulit to. Ang ganda ng ilalim oh. nine hundred eighty lang. Tapos less siya ng Za, ah, Saraban. Ang tatak nito mga trops. nine hundred eighty, less siya ng thirty percent. Ito may tatak na time. Retro time ang tatak nito mga tropa. nineteen seventy-five oh, legit mga tropa to. Oh. Yan oh, ganda pa nilalim oh. Goods pa oh, nine hundred eighty lang. Less siya ng thirty percent off. Ayan mga ito pa oh. Pick mga tropa na pang running, pang basketball. Wow, magkano? one seven, less siya ng thirty percent. Tingnan natin yung size nito mga tropa. Ayun ang size oh. Yun, U S size ten mga tropa. Ayan, baka trip nito. Ito pa yung partner nyo, goods pa rin. Ang ganda ng ilalim pa oh. Ito, tingnan natin to, nung sapatos to. Yun, lining mga trops oh. Pang running, pang basketball. Pero yung one two. Tapos clear siya ng thirty percent off. Ayan, tingnan natin yung size. Yun, U S ten point five. Made in China, lining. Ito mga tropa oh, kapartner nyo. Wow, ang ganda nito oh. Lining. Pang forma, pang basketball, pang running. Ano? one thousand. one two, ayan, water shield splash assistant. Wow, mga troops. So, tingnan natin yung Adidas na Ultra Boost na to. Tingnan na ilalim, goods pa oh. Magkano lang, nine hundred eighty lang. Tapos less siya ng thirty percent off. Ayan, tingnan natin, made in China, size ten U S. Ito yung partner yung mga troops, oh. Baka trip nyo to, Ultra Boost. Ayan ang size, oh, size ten, made in China. Ayan, tingnan natin mga tropa. Kulang na dito, laba mga trops, oh. Gaganda na to. Kahit saan ako pumuntang kayo kayo, meron ito. nine hundred eighty lang, less siya ng thirty percent off.
Ito mga tropa, sulit pa ng sapatos, oh. X-Tip, oh. Magkano lang, eight hundred plus lang. Tapos less siya ng thirty percent off. Ayan, tingnan natin size. Yun, U S size eight mga trops, oh. Ang ganda nito. Goods na goods pa yung ilalim, oh. Magkano lang to? Tingnan natin, thirty percent. eight hundred eighty. thirty percent, six twenty na mga trops to. X-Tip. Ayan. Tapos ito yung partner nyo. Gwapo pa rin. Ang ganda ng ilalim pa, oh. Ito mga tropa, Vans, oh. Mga trip nyo to. Mahilig yan sa Vans, oh. Tingnan natin ilalim. Kung solid pa yun. Ang ganda ng ilalim mga tropa, oh. Magkano ang presyo natin? Dati siyang one two. Ayan, one two, thirty percent off. eight hundred forty na lang mga katropa dyan, oh. Mahilig yan sa Vans. Ayan, tingnan natin yung ano nito. Size, baka trip nyo lang mga size nito, oh. Yun, U S size nine. Ayan mga troops. Balik natin. Tapos ito yung kapartner nyo. Goods pa rin mga tropa. Ang ganda pa ilalim, oh. Yun mga troops, oh. Adidas na Ultra Boost na naman, oh. Ang ganda pa ng ilalim nito, oh. Dati siyang one two eighty. Tingnan natin yung size. Yan ang size natin mga troops, oh. Made in China. Size nine. thirty percent off. Tingnan natin. one two eighty. eight hundred ninety-five na lang mga troops. Siyempre may tawad pa to. Ano, okay pa yung ilalim to. Ito yung kapartner nyo, oh. Goods na goods pa mga tropa, oh. Adidas na Ultra Boost size nine. Ito, Adidas na Climacool, size natin. Made in China, U S eight point five. Kung tingnan natin ilalim. Oh, ganda pa ilalim mga troops, oh. Magkano? one two. Tapos less siya ng thirty percent off. Ito pa yung partner niya mga troops, oh. Ganda pa to. Ano, ganda ng ilalim po. Dati siyang one two. Less siya ng thirty percent off. Ito mga tropa, oh, Adidas na Daddy Shoes, oh. Baka trip nyo to. Okay pa yung swelas nito, oh. Konting gasgas lang. Presyong one four. Tingnan natin to. Ayan, one four. nine hundred eighty na lang mga katropa. Baka trip nyo to. Ayan ang size natin, oh. Size nine point five mga troops, the Adidas na Daddy Shoes. Ayan, balik natin. Ito yung kapartner nyo. Okay pa mga tropa, goods pa ilalim. Yun mga troops, oh. Air Max, oh, na old school. Wow. Tingnan natin, oh, goods pa ilalim, oh. Dati siyang one four. Tapos less siya ng thirty percent off. Ayan, tingnan natin yung size nito. Yun, U S nine point five. Yan, kapartner niya mga troops, oh, Air Max. Nandun pa yung orig na insole. Okay pa yung swilas. Ayan po, goods na goods pa gilid dito katropa. Yan, kaso lang, may issue lang. Konting magasgas na rin, oh. Pero ang ilalim nito, okay pa.
Nike na Air Max. Ito mga tropa, ang ganda nito. Gwapo ng pamporma oh. Vans na black shoes. Ay, ang ganda ng ilalim. Kaso medyo mahal, mahal, one eight, pero ulit siya ng thirty percent off mga troops. Yan, ito ang kwarta nyo. Diba? Goods na goods pa rin. Nakalis siya ng thirty percent off. Ayan, oh, ang ganda ng ilalim oh. Ayan, muntik na mahulog. Ang ganda ng ilalim oh. Wow. Ayan, ang size nito mga tropa, eight point five oh. Ganda ng Vans nito, oh, pang forma oh. Ito, Adidas na daddy shoes. Baka trip nyo to. Goods pa ilalim. Presyong one two. Ayan, one two. thirty percent. eight hundred forty na lang mga troops. thirty percent, eight forty. Ayan, dati siyang one two. Tingnan natin size. Yun, made in Vietnam oh. U S nine point five. Ay, legit mga tropa na Adidas to. Made in Vietnam. Ayan oh. Ito yung kapartner nyo. Goods na goods pa. Adidas na daddy shoes. Dati siyang one two. Ngayon eight hundred forty na lang. Ito, tingnan natin to kung anong sapatos to. Yun, Kevin Durant mga troops. Kyrie Irving, Kevin Durant. Yun oh. Dati siyang one six. Ang ganda pa ng ilalim. Wala masyadong issue. Goods pa. Ayan, kaso medyo maliit lang. U S size seven. Ganda nito mga tropa. Oh. Baka trip nyo to. Kyrie, Kyrie Irving. Ayan oh. Ganda ng ilalim oh. Dati siyang one six. Ngayon, hindi siya ng thirty percent. Eh, magkano lang ito mga troops. Oh. Tingnan natin yung Adidas na Ultra Boost to. Uy, ang ganda ng ilalim. Goods pa ilalim nito. Magkano lang? eight hundred eighty. Meron ka ng Adidas. Ayan ang size natin oh. Yun, size nine mga troops. Ito ay kabarter nyo. Wow, goods pa rin oh. Okay, okay na to katropa. Pang forma, pang harabas yung araw-araw. Magkano? eight hundred eighty lang. Ito, tingnan natin to kung anong sapatos. Yun, Mizuno mga tropa oh. Mahilig niya sa Mizu-, Mizuno. Ito yung kapartner oh. Ganda pa ng ilalim oh. Yan oh, eight hundred eighty lang. Hindi siya ng thirty percent off. Ayan, tingnan natin yung size nito. Yun, eight point five mga troops ang size nito. Yan oh, eight point five. Goods na goods mga tropa to. Okay pa yung swilas oh. Nakalis siya ng thirty percent off, eight hundred eighty. Tapos list siya ng thirty percent off. Ayan, tingnan natin to. X-tip ng mga tropa oh. Magkano lang to. Ito yung kapartner nyo.
So, tingnan natin yung Reebok na to kung solid pa mga troops. Nakaalis siya ng thirty percent off. Tingnan natin ilalim. Ang good pa ilalim oh. Madumi lang. Presyong one three eighty. Ayan, tingnan natin yung size. Baka trip nyo lang. Mahilig yan sa Reebok oh. Yung size eleven. Ito ay kapartner yung mga troops. Reebok. Okay pa yung swilas ito. Madumi lang. Ayan. Baka trip nyo to. Goods na goods na na Reebok na to. Okay pa to. Ganda pa yung ilalim. Konting ano lang. Konting gasgas lang. Ito po, Adidas oh. Ganda pa yung ilalim. Kaso medyo dirty white, uh, dirty white lang. Yellowish lang. Dati siyang ano, one two. Hindi siya ng thirty percent off.
Fuck me, so foggy, but I've never seen clearer.
Ayan, tingnan natin yung size nito. Yun ang size niya, no.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Kaso medyo maliit lang ang tropa, seven point five.
I like to be my own worst enemy.
Ito ay kapartner nyo.
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
Goods pa rin, oh. Kaso medyo maliit lang, oh. Yan ang mga tropa. Ang ganda nitong Adidas ito, oh.
See you in the next life, hope to be a better me.
Oh, goods pa ilalim, oh.
I don't think that my head's on straight.
Dati siyang one two.
Gotta flip it and grip it and go and get an X-ray.
Tapos less siya ng thirty percent off.
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.